Ay, gitanaw man mo sa vlog ko, no. Ako, oh. Ayan, oh. Ay, Diyos ko. Dako kaayo, oh. Ang laki-laki nito. Laki-laki. Ay, ay, Ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, Daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mr. Ingrown Davao City. Kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong lulugitin na naman. So, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon. Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City.
Okay lang basta ni Wendy.
Ha?
Okay lang basta hindi.
Ayaw lang. Ay ko asiton bi. Butang og ko. Taga di ka lang, sir. No?
Ha?
Taga di ka lang mo.
Dili tiga kuan. Tiga Tigbo.
Ay, taga. Ay, gitanaw man mo sa vlog ko, no. Ako, oh. Ayan, oh. Ay, Diyos ko. Dako kaayo, oh. Tanggal jud am. Dako na kuha. Kaga.
Hello mga kalugit! It's me, Mr. Ingrown, Davao City. Ayun mga kalugit, punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Sa mga nagtatanong po dyan mga kalugit kung saan po ang location ko, ayan, ilagay nyo po sa isip at tandaan ninyo na magtanong lang po kayo dyan sa guard house kung saan po ang location ni Mr. Ingrown. At kailangan nyo po tumawag bago pumunta po dito sa aking salon dahil marami po tayong mga customer sa iba't ibang mga lugar kung saan ka man sa sulok sa mundo mga kalugit. So huwag niyo po kalimutan mga kalugit, i-follow at subscribe at i-share ang aking mga videos. At ayan, hanapin niyo lang po ako sa TikTok mga kalugit at sa YouTube channel Mr. Ingrown Davao City at sa Facebook naman Mr. Ingrown Davao City 2.0. Sa mga hindi po mga kalugit na mabasa ang inyong mga message, kontakin nyo lang po ang aking personal account mga kalugit. So ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Punta na po kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Ay mga kalugit, ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Punta na kayo at magpalugit sa inyong ingron. At ayan mga kalugit, thank you, thank you so much. Ipagpatuloy ang video. Ayan. Laban panakan.
Dugay ka na magawa pa.
Dako-dako, Diyos ko. Ay, Ginoo ko. Tanggal jud iya kurikong. Almoranas ni iyay mo.
Kuha na.
Dako.
Tanaw na ko sa vlog niya. <laughs> Upload mo niya.
Wala man ko naglimpyo sa inyo last time, no?
Unsay aftercare para dili paspas mag aftercare ang dry skin? Unsay aftercare ana kanang para di paspas nga ibalik ang dry skin?
Ano?
Dili ka na
Dili ma. Yeah. Ay, tissue balik na lang ba?
Sa sapatos man mo na dam.
Sa closures gyud.
Oo, mo na siya gaano.
Research.
Iba kung
Uh-huh.
Parente nyo dam. Sa uncle mo. Uncle nato di ay. So mga kalogi, tapos na. Ayan. Okay na, sir. Gaan no? Tanggal dyan. Thank you so much, Philippines.